Ang Alamat ng Bulkang Kanlaon. Noong unang panahon sa Negros, namuhay ng matiwasay ang mga tao sa ilalim ng mabuting haring Silaon. Isang araw, lumakas ang ulan at nagdulot ng malawakang pagbaha na nagbanta sa kanilang mga pananim at kabuhayan. Upang iligtas ang mga tao, inutusan ni Haring Laon ang kanyang mga kampon na gumawa ng mataas na bunton ng lupa na kanilang napagtagumpayan sa tulong ng mahiwagang birang ng hari. Matapos ang baha, isang malaking ahas na may pitong ulo ang tumira sa bundok na nagdulot ng takot sa buong bayan. Dumating ang isang makisig at mahiwagang binata na nagngangalang Kan, na nag-alok na patayin ang ahas kapalit ng yaman at kasal sa anak ng hari. Sa tulong ng mga langgam, putakti at uwak, nagawang patayin ni Kan ang ahas. Pinugot ni Kan ang pitong ulo ng ahas at inialay ito kay Haring Laon na nagpasaya sa buong bayan. Dahil sa kanyang kabayanihan, si Kan ay binigyan ng yaman at pinakasalan ang anak ng hari. Sa pag-alala sa kanilang mga tagapagligtas, ang bundok ay ipinangalan ng Kanlaon na sa kalaunan ay naging Kanlaon. Maraming salamat po sa panonood. Follow me for more.